Dito lang kami sa gitna.
Pero kung ako masusunod, dito sila.
Ma'am, please, kasi ang init talaga, ma'am. Ito lang kami. Eh, all the time camera.
Ma'am, yung sunblock niya, ubos na.
Wala kaming sunblock. Ikaw, Ian, meron.
Hindi, siya meron, si Julius.
Ma'am, kasi all the time, the cameras are really there para just in case na yung ano, naka, kami.
Okay. So, sandali lang ha.
Can we just at least,
Okay, wait lang. Pag alam muna natin. Ang reason nila is nakakaabala kayo sa patient. Sa taas.
Okay na, baba na yung mic.
Sige. So,
wala na to, wala na.
kung
Dito lang kami sa gilid.
sila, ano, papayag kasi nga, primordial yung ano, eh, patient care eh. It is ano, primordial for them kasi sila yung nag-aalaga ng pasyente. Pwede ba kami mag-negotiate ng tent sa kanila? Kami na mag-provide ng tent.
Is it better? Tent na lang daw.
Oh, tent na lang, pwede.
OVP will provide on tayo pa rin.
Mag-ano kami ng tent. Oo. Tapos i-double